So guys, good morning. Welcome back dito sa ating store. So, huwag niyo nang pansinin ang ating mga white hair. Ayan. So, for today's video, so natay napalit. So, ato siyang i-haul. And i-share na ako sa inyo kung unsa kadaghan ang atong mapalit sa nine thousand pesos. So, nakakumpra ko og eight thousand eight hundred. Basta mahigit na kulang-kulang na siya mag nine thousand. Siya siya kadaghan guys. Sa uh, makarelate an is mga uh, sari-sari store owner. So, ako i-share sa inyo guys in just so may doon na tayo ipakita guys sa apil ang uh, isa ka sa akong bugas nga alsa siya guys, galing. So ayan. So mao ni akong napalit guys karon, ipalit ko isa ka sako nga galing. So galing guys is kusog siya mo alsa. So ayan, mo ni siya forty ang kilo ang akong baligya. And then yan ang ang price ana is one six fifty isa ka sako. So mao na siya, nakuhaan na siya og mga siguro mga limang kilo na ang uh, palit ana. Next. So next guys, naatay napalit na kani spade. Speed na popcorn. Speed with popcorn. Yan, medyo mahal-mahal ni siya. And then ang sulod ani sa carton, nakapalit po tag ginagmay nga kuan sa Del Monte. So natay four season duha. And then palit po ta og crush. So, ayan, mga pila siya ka two, four, five. So lima siya ka inani. And then ipalit po ta og ini Del Monte one hundred percent pineapple juice is. So natay napalit na three, four, five, lima. So lima ang atong napalit. So mo is product sa Del Monte. Mo na atong napalit. Lima na siya. Then next, dirita na side. And nakapalit po ta sa Colgate and Palmolive. So ipalit ta og isa ka dosina na Palmolive. Kani siya, Cool and Fresh Peppermint. And then naa tay Guard. Ano na siya, buy eleven and get one free. Ayan. Then, ipalit po siya Guard Pink. Um, Palmolive. Palmolive Pink, duha ka dosina. Dayon, ipalit po siya og Colgate. Buy one, buy five and get one free. Ayan, toothbrush na siya guys. And nakapalit tag duha ka dus. Hmm, ayo kay ante ani o kay isa ka kuan akong gipalit. So gitagaan ko niya og duha.
Tagaan ko niya duha guys. Ayan o. Na siya pakapin na Colgate nga green. six plus six negosyo bundle. So, ayan. Isa lang ang gi-order ani. Dayon gitagaan ko niya duha. Very good kayo nga ahente. So, na siya pakapin. So, yun. Kasama natin ito na ballet today. Then, next guys, sungit-ngit ang atong video. So, nakapalit ko og Mama's Love. Ano ni siya? Cotton buds. Ayan. Ano guys, oh. Ano ba? Hmm. Ano siya? Isa ka karton atong ipalit. Ayun. Ayan, Bioderm. Bioderm. Nasa sabon. Oh, inom lang siya og hapdas. Ayun, palit ani kay humot ni siya, you know. Moisturizer. Humot siguro ni siya guys. Ipait gamay tulo. Ay. Pati ay. Nya. Ayan, kasi ano. Ayan, meron din. Ayan, kay halino ni siya. Mm, puti siya, di siya kamansa. Mm. Ibalik din ha. Ito diri guys. Oh, sa salt na sad. Oh, natay. Tawag ano? Purple Bloom. Duha ka dosina. Dayon. Dove nga gold. Cream Silk nga blue. Dayon. Duha ka dosina na Cream Silk green. Dayon, ipalit ani guys. Kinaatay. Ang mangita ani sa mixed bread. And mayonnaise. Sunsilk pink. Cream Silk na pink. Dayon na siya Eskinol. Oh, bilo pa ni Eskinol. Dayon Sunsilk nga orange. Surf green. Next is Surf. Ano? Cherry blossom. And then, daghan pang mga ayan, yun lang ang laman. And then, meron din tayong Silver Swan Suka that uh, vinegar. So, ayan. Next, marami tayong coils. Ayan, mga One. Mickey. Uh, Nova. Piattos. Sour cream and onion. So, Manulan again. Then, Max. Oh. Max Orange. Nova. Cloud nine. Oh, Max na red. Oh, daghang course diri. Piattos. Piattos again. Nova. Piattos. Ayan. Ito. So, dito gaan kay Piattos. Oh, ayan guys. Oh. Piattos again. Oh, itong mga course. Nova. Mister Chips. Oh, napatay mga daghan kay cup noodles. Oh, mga halang. Mister Magic Chips. Oh, ano siya guys? Fish pearls. Ano siya guys, mga pearls. Ano siya? Kana. Then, kana. Kana. Kana siya. So, muna siya akong napalit karon for, ah, mahigit siya nine. So, mo lang siya kadaghan guys. Ato makumpra diri sa mahigit nine thousand. Kani siya, kanang usa ka sakong bugas. Kani, og nakapalit po dito Coke, one usa ka case Coke og tulo ani. At duha ka Coke ug isa ka Royal Swakto. Kani kauban siya. And yan, kasama din yan guys yung tuto. And kasama din ito guys, na i-display ko na siya. So kana siya, isang pack na white cotton. Sama to, kauban ni siya sa akong napalit guys. Ayan, meron siya diha. Kaya mga tissue diha, kauban na siya na po kabuok. So, mo lang ito guys, ang atong video. Kana. Ah. So, gawas diha guys atong store. So, thank you for watching everyone.